Hello mga kabebe! So ngayon nga po nandito kami sa airport ni Mama. So kami po ay pupunta sa Butuan City. At alam niyo po ba yung reason kung bakit kami pupunta sa Butuan City? Ito po kasing mother ko. So since nung nasa Japan pa lang po talaga ako, madalas na akong inaawitan at dinadramahan ito. Na gustong gusto niya makita yung kapatid niya na matagal na niyang hindi nakikita simula nung dalagat binata sila. So ang tagal-tagal na nun. So yun nga po yung isa sa kanyang wish list na gusto ko naman din po talagang tuparin while nandito po ako. So eto po eh, matagal, matagal na matagal pa lang pinag-ipunan ko na talaga tong ticket namin ni mother. So yun po mga kabebe, para lang matupad yung pangarap niya na makita na yung kanyang kapatid na fifty years niyang hindi nakita. Kasi yun nga po, simula pagkadalaga at binata, eh nagkahiwalay na sila. Nagkaroon na sila ng kanya-kanyang buhay. So ito nga mga kabebe, ayan. Nandito na nga po kami sa airport at naghihintay na lang po ng flight namin. Alam niyo ba, alauna ng madaling araw kami umalis ng Cavite at four oh five yung aming flight. So yun po. And nandito na nga po kami sa eroplano. So maaga-aga naman kaming ano, pinapasok. Pero um, nag-start pa rin yung arrive ng eroplano ng mga four twenty-five. So yun mga kabebe. And then ina-explain na nga ni Kuya yung mga dapat gawin in case of emergency mga kabebe sa loob ng eroplano. And ayan na nga mga kabebe. Feeling ni Mama naman sa Japan ang punta. Pero alam nyo, kinakabahan siya na sobrang excited na hindi mo malaman yung feelings na nararamdaman niya. At ito nga mga kabebe, ang hirap talaga maging kargador. Siyempre, ang mother ko matanda na, alangan naman pagbuhatin pa natin ng mabibigat, 'di ba? So kinaya ko yan. Ayan, 'di ba? Nakakawala talaga ng poise, nakakawala ng beauty. So magiging kargador ka talaga dito. So yun, ganun natin kamahal ang ating mga ina. Huwag lang silang mapagod. At finally, andito na nga po kami sa Butuan City mga kabebe. At ilang oras na lang, magkikita na sila ng kanyang kapatid. Kaya abangan nyo to mga kabebe. Naku, alam nyo, ngayon pa nga lang parang ako na yung naiiyak sa pagtatagpo nilang dalawa. At talaga namang pinag-pray ko to na dumating kami ng safe and hopefully makauwi din kami ng safe. Yan po mga kabebe. And finally, ito na nga, this is it na mga kabebe. Biruin nyo, fifty years na hindi sila nagkita ng kanyang kapatid. Although nakakapag-usap naman sila sa telepono. Pero iba pa rin talaga yung magkita sila kasi ang kapatid niya ay sixty-three years old and then si mama naman po ay seventy years old. So matatanda na sila.
Na yun nga yung sabi nila na sana bago man lang nga daw sila mawala sa mundong ito, eh magkita naman sila. And finally, tutuparin ko po yung pangarap nila na yun. So yan, magkikita na talaga sila. This is the day, this is the moment na magkita sila ng kanyang kapatid po, na matagal na matagal na talaga niyang hindi nakikita. At ang sumundo nga po sa amin ay yung um, anak po ng uncle ko. Yun po yung anak ng kapatid ni mama. So yun po yung susundo sa amin. And then, aksidente pa na hindi rin nila alam na uuwi yung pinsan nila. So kasabay pala namin sa eroplano yung pinsan nila na isosurprise din yung family ng uwi. Hindi din nila alam. At ito na nga po yun mga kabebe, mga nagkagulatan. So ayan na po, abangan natin to mga kabebe. Ayan na, konting kembot na lang. At magkikita na sila. Nai-excite na ako. At abangan nyo to ha. So ayan na po mga kabebe. Nasa biyahe na po kami. Um, mga forty minutes lang naman po yung pagdadrive papunta sa bahay nila. Kaya konting kembot na lang.
Walang iyakan mo.
Ayan na.
Kami niya.
Ilan taon ba kayo mga
Charadang! Yan.
Ito? Ito ba?
Oh, siya. Ayo!
Uncle.
<laughs> Napay niabot isa tay! Tanawa! Ako nasakpan! Tanawa!
Doble.
Tanawa, kinsara! Taradang! Uy! <laughs>
Michael.
Alinil! Tadadang! No, nakita na ko nito!
Aray ko po.
Ang dati diya.
Yan yun.
Papa ni sila ni Mama Nora, huy.
Ayoko ba? Ang si Vicky.
Nagare.
Kami na. Kaagi ba? Kaagi ba kami? No choice.
Gani. Ihatod ako ni Junbel mga Nga pinakita.
Oo. Sino sino yung maghatod doon?
Junbel.
Oh, sila.
Motor. Oo, motor.
Tuloy.
Alima! Na sila oh. Tanawa ko nakitaan ko dito sa airport. Tarara!
Uncle.
Nakitaan ako sa airport.
Nagsasabay-sabay pala kami.
<laughs>
Agoy, Ginoo ko.
Mamainit ay. Nanay papainit ang mamainit na ako.
Agoy, Ginoo ko. Huy!
Diretso na ka. Kato mama Nora.
Batyag ba?
Painit na doon.
Pa-picture.
At ayun na nga po, ang saya na ng ating mother. Ayan.
Oh.
Taray.
Karon.
Nakaalimasag siya, te.
Mm. Hoy. O, tingnan mo.
Oh.
Papadyak eh. Paano nga doon? Oh.
Laki niya.
Napagida ko ala.
<laughs>
Kau na mo. Puno na kaanaan.
Karon lang mag Yung nga namin tanan ito pa Skyre baya giuna.
Alas dos kami makakatapos dito nito. <coughs>
Alas dos.
Ay.
Tabangan ba? Tabangan, tabangan kani.
Ano daw?
Tabangan ko no siya. Kay pag-abre.
Dito ka na, tumayo.